Yon. So what's up guys? Nandito tayo sa Sambinon. Actually hindi sa Sambinon to eh. Kasi ito yung libreng paliguan dito sa Irosin na napakaganda guys.
Oh.
Dahil uh, libre lang dito.
Ano, sa amin?
Yes.
Yung sasakyan namin. Oh, pinarada. Yun naman guys. Oh.
Sarap.
Hmm.
Ano, Bill.
Oh, di ba? Libre maligo dito guys.
Tuwa ni Amil ko ha.
Oh.
Malalim.
Tuwa ni Amil.
So, ayan na yung init, yung request mo.
<laughs>
Oh, yan yung request mo. Lagi niya nire-request guys na gusto niya na mainit. Ito guys, mainit talaga to dahil galing to ng Bulkan Bulusan. Napakaganda. Libre lang dito guys. Yun. Sa mga gusto pumunta rito at gusto ng mababaw lang, pwede dito guys.
Uy, lumalabo ba?
Tapos kung gusto nyo mag-rent, ayan, may, may rent dito ng cottage. Actually, dalawang cottage lang yun nandito. For public to guys.
<laughs> Pwede tayo tayo, nagbili tayo ng ano, sabon, panlaba.
Napakalinis guys oh. Napakaganda ng tubig dito.
<laughs> Naglaba tayo dito.
Oo.
Nilaba natin.
Eh, may mga naglalaba dyan oh. Ayan guys, ano.
Para yung ma- di mabaho na, no?
Ilang beses na ako nakaligo dito pero ito yung maganda talaga.
Habang,
Kasi parang pinaluwag nila.
Doon ka na kay mama. Mama, ito mama.
Oh, mainit guys, di ba?
oh, sarap. <laughs>
Subukan nyo rito guys. Hanapin nyo lang yung i- i-pin location nyo lang yung tropical hot hot spring.
Konting panahon na matututo mag-swimming.
Ah, yung yung tropical guys nandun, no? Na yung tropical hot.
Yan o.
Oh.
Uy, galing naman.
Ganda.
<laughs> Pero yung paa, naka...
Yung nag-enjoy talaga yung mga bata din niya guys, oh. three years old, magpo four years old.
Four years old na.
Ah, uh, ayan, four years old.
Hi, guys.
Kayang-kaya ni Amir, oh. Oh, yabang talaga mimil ko, ah. Oo. <laughs> Tuwa-tuwa, ah. Hindi, hindi lamig, Mimil.
Ha?
Ito guys, yung ano, yung bukal niya. Dito nanggagaling yung tubig na mainit. Yan.
Ano, iniinuman niya.
Bapak, sabi
Ito yung iniinuman talaga. Yan yung galing ng Bulusan. Oh, yan. So guys, yung tubig niya, oh. Kaya libre lang dito guys, oh. Ah, pakainit. Sarap.
Mas mainit dyan pa?
Oo. What's up guys? Yun, sa mga ano, Philippine Looper na mga gusto pumunta rito, subukan nyo to guys, ma kasi hindi naman, hindi ka mapapasma kasi mainit yung tubig eh. No?
Wala?
Mainit yung tubig. Oh, malawak na dati, maliit lang to eh.
Eh, marunong maglangoy si ano.
Oo. Woo!
Akala ko si Sheila.
Ayan guys, hanggang dito na lang ha. Isa na namang adventure yung napuntahan natin. Dito lang yan sa i-pin location nyo lang yung Tropical Hut. Makikita nyo ito nasa gilid lang. May bayad lang dito yung parking. Siguro mga twenty pesos lang yung motor. Bigyan nyo na lang. Kasi may tindahan naman dito. Hindi kayo maboboring kasi may tindahan. May alak. Yan, kompleto na rin halos.
Oh, may video okay pa rito. Sa mga gusto lang pumunta, ah. Hanapin nyo lang. Medyo malubak lang papunta rito guys. Medyo tago tong lugar na to, pero makikita nyo agad to. Basta ipin, nyo, ipin location nyo lang yung Tropical Hut. Makikita nyo na siya, sa gilid lang siya. Ayun yung tropical, may bayad yung entrance dyan. Try nyo rin kasi maganda yung lugar dyan. Sa yung sabi nun.
Saan yung sabon?
Hmm, yeah. Mel, sarap ba Mel? Yan, nag-enjoy yung mga bata oh.
Oh, doon ako.